Kita nyo na po, legit talaga kung gaano kainit ang panahon na ngayon. O, luto na bakat? Luto na! Ayan.
Luto, luto.
<laughs> Lakay. Ito nga, may napanood po kami na trending ngayon. Yung sobrang init ngayon ng panahon, di ba? Ang init!
Ang init nga! Kaya dito ka!
<laughs> Alam mo, naka, yung sobrang init, nakakaluto, nakakaprito na siya ng uh, lulutuin mo sa sobrang init.
Tignan natin, lakay, kung legit ito talaga.
Oo.
Talagang nakakapagluto ng itlog.
Oo, ka- kasi binilad namin yan, oh, yung, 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 yung uh, kawali na yan.
Ayan, lagay na natin.
Bin, binilad namin dito sa silong ng...
Kanina pa to, mainit na siguro. Oh, halika na, salita ka naman nagsalita!
Ay, sige, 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 payungan kita, oh.
Kasi mainit na nga eh.
Ayan, tingnan natin kung legit nga totoo na nakakaprito. Ang sobrang init. Oh. Oh, wow. Oh, nga no, napiprito niya, oh.
Tingnan nga natin mga kalakay kung totoong napiprito nga oh.
Oh, oh, oh.
Pero ayan oh, nagwa-white na siya oh. Oh, parang naluluto nga lakay.
Oh, luluto sa sobrang init talaga, oh.
Oh, siyempre sa sobrang init talaga oh.
Oh.
Oh, yan oh, nag-white na siya. Payungan mo ako. <laughs>
Ayan, sobrang init po talaga, oh.
Ayan oh.
Talagang nakikita mo, oh, luto, maluluto talaga, oh.
Oh. Ano na siya oh. Oh, di ba? Sobrang init siya talaga.
Yan po ang, tignan po, yan po talaga yung init ng panahon ngayon, oh.
Nakakaluto talaga siya.
Oh, sobrang init po talaga, oh. Kahit mga, oh, prituhin, maluluto na sa sobrang init.
Huh. Ayan oh. Mamaya-maya luto na siguro lakay kasi yung egg, yung white egg niya, white egg niya oh.
Oh, yung egg, yung egg yolk niya, oh, luto na.
Nag nag ano, luto na. Oh, yan oh. Tignan mo, itutukan mo. Tutukan mo nga nga. Oh, yan oh. Oh, ayan mga kalakay oh. Nag nag-white na, naluto na yung white egg niya oh. Legit nga. <laughs> Sobrang init mga kalakay.
Ang init. Kaya, iwas-iwas muna kayo sa mainit na lugar, mga kalakay. Ayan, tignan nyo, oh.
Ayan oh. Kung maorasan pa yan, mamaya-maya mga luto na rin yung ano niya, kulay yellow.
Oh.
Ano? Yung white pa lang naluluto, mamaya yung kulay yellow, oh, luto na rin yun. Sobrang init.
Oh, ayan na mga kalakay, tignan mo. Oh, oh, ito. Itig mo, i-close mo. Oh. Tignan mo talaga kumukulo yun. Sobrang init po talaga, oh.
Pwede na siguro, oh.
Oh.
Kasi talagang sobrang init mga kalakay, oh.
Ang init talaga.
Legit talaga.
Naluto talaga. Eh, payungan kita. Naluto talaga yung itlog, oh. Oh, ayan mga kalakay.
Sobrang init.
Kaya, kaya ito nga mga kalakay, sa sobrang init po, wag po tayong magbabad uh, sa silong ng araw. Mga kalakay, kita nyo na po, legit talaga kung gaano kainit ang panahon na ngayon. O, luto na bakat? Luto na! Ayan.
Luto-luto na nga, oh.
Pwede mo kayang baliktarin?
Pwede na siguro. Pwede siguro.
Oh.
Oh, ayan po. Oh, naluto talaga ako sa sobrang init.
Naluto nga, oh.
Bilisan mo. At mainit, napakainit ang panahon.
Yung kulay, yung, yung kulay yellow hindi pa masyadong luto, pero yung white talaga naluto na.
Okay na yan.